Kausapin natin si uh, Usec Aboy Paraiso, ang Executive Director po ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng D I C T.
Good morning po, Usec Aboy.
Magandang umaga ho, D J Chacha, Manong Ted. Maraming salamat ho sa pag-imbita ulit sa akin sa programa niyo.
Oo, salamat din po. Ano, uh, Asec, ito nga po, ano ba to? Paano ba basahin? D D O S o DDoS attack? Kasi nagbigay po kayo ng babala kamakailan tungkol nga sa isang posibleng cyber attack na parang traffic flood or DDoS attack na mangyayari on November five.
Hmm.
Ano po ba ito?
Oo. Yung DDoS attack, yun yung, uh, tinatawag natin na denial of service. Ibig sabihin ho nito, D J Chacha, pag halimbawa ho, uh, sa kahit anong website or, uh, kahit anong, uh, computer system, uh, hindi natin ito magagamit. Kaya DDoS attack ang tawag natin dito.
Mm. Oo.
So, yung babala naman ho natin based on intelligence reports, based on, uh, yung mga na, namomonitor natin na chatter doon sa mga communities.
Mm. Mm-mm.
Uh, kasi ang November five, very significant eh. Inadapt yan ng mga hacking community eh.
Mm.
Uh, that baka magkaroon ng mga attacks on government, uh, uh, websites and systems para naman ho hindi tayo makapag-deliver ng mga serbisyo na dapat ipahatid natin doon sa mga kababayan natin.
Mm-hmm. Oo. Ano nga po ulit, inadopt ng mga hackers itong November five?
Oo.
So, like yearly, meron talagang malalaking cyber attacks na nangyayari pagka November five?
Oo. Oo, ito yung mga binabantayan. Hindi lang unang Pilipinas, but bang buong mundo because ito yung ano eh, um, nagsimula to yung, uh, kung matatandaan nyo, uh, Manong Ted tsaka D J Cha, yung ano, yung movie na V, uh, kung saan si Guy Fawkes, yung November five, yung fifth of November.
Mm.
Tapos kung makikita nyo yung mga hacking group, nakikita nyo rin yung maskara ni, uh, Guy Fawkes, yun din yung ina-adapt nila as yung, uh, part ng identity ng mga hackers, yung ano. So it, this is a, uh, global symbol and global, uh, day of protest.
Yeah.
Uh, tapos tayo naman ho, hindi naman natin na binabawalan yan, sinasabi lang natin, uh, do it in a very, very constructive way.
Oo.
Uh, naiintindihan natin may mga, uh, pagkukulang pa rin at, uh, may mga kahinaan pa rin.
Oo. Mm. Mm.
Pero di ba, ang, ang imbitasyon natin, work with government para palakasin lalo yung institution. Lalong-lalo na kung ang gusto nyo talaga eh mapabuti at mapalakas yung mga sistema natin para mas mapaganda yung serbisyo natin sa mga kababayan natin.
Mm. Oo. Bago po yung uh, gagawin na paglaban, of course, ng D I C T dito sa DDoS attack na ito, sir, yung mga hackers na ito, maging sa Pilipinas, meron tayo nito na gumagawa talaga pagka November five. And last year, nangyari din po ba ito at paano po yung uh, naging, kumbaga eh, paglaban naman ng D I C T dito?
Tama ho. Last year at saka yung mga years prior, may mga pagtatangka, although mga maliit-liit na mga pagtatangka to at, uh, ang talagang, uh, uh, Pinupuntirya nila is yung talagang ano, yung impactful yung mga defacement kung tinatawag, tinatawag natin na D J Chan, no? Yung mga website na yan, ina-alter nila, tapos binibigyan nila ng mga banners na naatake namin to. Uh, yun yung mga nangyayari. At saka ang, ang mas binabantayan natin sa private sector eh.
Oo.
Yung, um, kasi uh, kami sa gobyerno, kailangan namin <laughs> sabihin eh, yung sa private sector because of reputational damage, inaasahan namin na baka hindi magsabi itong mga to.
Yes. Online banks.
And yet, uh, may mga services na kailangan, kailangan, lalo na sa health and banking sector.
Hmm.
So binabantayan din natin sila.
Oo, ano po itong Oplan Cyberdome na ikinakasa na po ng gobyerno bilang panlaban nga po dito?
Well, ito namang Oplan Cyberdome uh, na uh, tinatag ng D I C T sa pangunguna ho ni uh, Secretary Henry Aguda at syempre dahil na lang din sa utos ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior eh uh, ito eh ito naman yung sistema natin or ito yung uh, uh, safety net natin uh, against external attacks naman yan. Yung mga parang uh, kasi hindi natin ma, ma, maalis na um, iba or karamihan doon sa mga atake natin nanggagaling sa ibang bansa. So talaga pinapalakas natin yung P D N S natin, yung domain name servers natin, yung uh, protected domain name servers natin para naman when, whenever uh, yung may mga atake sa ibang bansa, ma masisiguro natin na safe yung internet space naman ho within the Philippines.
Oo. Since eto nga pong DDoS na to, parang ang gagawin niya is madadown yung website at apps o di kaya naman babagal ng husto, though wala namang pagkuha ng information. Pero just to make sure na on November five, marami na po tayong mga ahensya ng gobyerno ang gumagamit ng mga online services. Meron ba tayong backup system para hindi ma-disrupt yung mga gagawin na serbisyo ng gobyerno on November five?
Yan yung pinapakiusap natin, D J Cha, sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. Eh. You have to remember si D I C T, uh, ano lang ho yan eh, uh, hindi siya centralized yung mga systems natin. And it, it is based on best practices eh. Kasi pag halimbawa naman isang ahensya lang yung nangangalaga ng lahat ng uh, sistema ng gobyerno, madaling atakihin eh.
Mm. Mm.
Isa lang aatakihin mo eh. So each agency, kanya-kanyang pangangalaga, kanya-kanyang procurement and system.
Mm.
Pero we coordinate din naman ang trabaho ni D I C T based on yung mga National Cybersecurity Plan natin.
Mm.
We coordinate with various agencies. Paano palakasin yung system nila, ano yung mga pagkukulang nila.
Hmm.
We even conduct yung mga V A P T testing, ah, yung mga vulnerability assessment and penetration test to test kung malakas ba talaga yung systems nila.
Mm. In a, in a scale of one to ten, malakas na po ba talaga yung cybersecurity ng Pilipinas?
Okay.
Nasaan na tayo?
Um. Ano yan eh, uh, to be honest, it ranges eh. May mga institution tayo like ang B S P, like yung mga ibang mga financial sectors natin na malakas na malakas na malakas. May mga institution naman tayo like yung mga L Gs natin na medyo mahina and understandably so because of yung budgetary constraints, tapos yung uh, lack of uh, adoption pa rin to uh, digital, uh, yung digital age natin eh.
Hmm. Hmm. <clears throat> Hmm.
So it varies pa rin.
Okay. Ah, sa tanong lang ng mga ano no, hindi maalam sa isyong ito, babagal ba ang internet service namin?
Naku, Ma- Manong Ted, hindi yun yung ano, ah, straight answer, ah, dapat hindi. Kasi ang denial of service, ang inaatake niya yung systems of, ah, ng mga iba't ibang ahensya at iba't ibang mga korporasyon.
Okay. Mm.
So, hindi yan internet-based.
<clears throat> Okay.
Kumbaga, ang deny, kaya nga, ano, denial of service yan eh. Ibig sabihin, kung halimbawa dati nakakapagbayad ka sa ganitong private, ah, app, hindi ka na makakabayad or sa system na yon.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm.
Oh, ayan.
Kasi yung simpleng katanungan ng iba, no, na kumbaga wapakels dito sa mga binabanggit natin ng mga kung anumang mga apps na yan.
<chuckles>
Kapag ba ako nanood ng Netflix, babagal?
Ah. <chuckles> Hindi naman ho, Manong Ted.
Ah, di ba? I mean, yun, yun ang,
Dire-diretso pa rin yung Netflix and chill natin.
Tama.
alam mo yun, yung
Oo, para lang mas ma-explain
Oo.
basic eh. Okay.
natin ng mas basic sa
Okay.
Oo.
Okay.
mga oh, hindi 'to naiintindihan.
Okay. Pe- Pwede bang maapektuhan dito yung mga mga money remittance gamit itong mga app mga app na ito ng iba't ibang mga ano, iba't ibang mga pay app?
Yeah. Yeah, yeah. Tama, tama yan, Manong Ted. Yan ang magandang example. Pag halimbawa ang private institution, halimbawa yung mga money remittance centers natin, yung mga bangko natin, pag mayroon denial of service, hindi kayo makakapag-remit or hindi kayo makakatanggap, hindi kayo makakapag-encash yung ano nyo.
Mm. Mm.
Whether it's a private bank or yung Bangko Sentral ng Pilipinas natin, which it does, ano, which does yung overcheck.
Mhm.
Maswerte lang talaga ho tayo, yung tanong ni D J Chacha kanina, Manong Ted, yung B S P tsaka yung financial institutions, iyan yung mga pinakamalalakas na institusyon natin.
Malakas, oo.
Oo.
Okay.
Oo, dahil
Sige.
Pagdating sa cybersecurity.
malakas, pero worst case scenario, anong pinaka pupuwedeng mangyaring hindi maganda on November five?
Well, in a worst case scenario ho, halimbawa talagang ano, coordinated at wag naman ho sana na parang atake na ho to, yung parang, ah, state-sponsored na mga attacks. Nakikita natin yung epekto ng mga to pag halimbawa yung mga cyber attacks na to, it cripples nations, eh, yung mga ba-, power sector natin, mag-, magkakaroon ng, ah, bank, ah, mga brownouts, blackouts, yung, ah, healthcare system natin, hindi tayo maka-access.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So, yun yung mga worst case scenarios, D J Cha.
Okay. State-sponsored, anong ibig sabihin nun?
Yung halimbawa, inatake tayo ng ibang, ah, estado, ng, ah, ibang bansa, yun yung mga inaano
O ibang bansa.
Okay, okay.
natin.
Sige, halimbawa isang bansa, oo, sila'y tumulong, oo, dito sa mga, sila ang mag, sila ang mag, uh, magpasimuno ng pag-atake sa iyong power grid. Yan, ha? Opo. Tama?
Tama po, Manong Ted.
Ayun, opo. Kapag ganun na pinag-uusapan, yun ang pinaka-worst na hindi naman natin inaasahan actually na may gagawa ng estado laban sa isang estado.
Hindi ho.
Okay. Pero ngayon, oh, pero dito, yung mga email mo, yung Viber mo, yon, yung ba eh hindi maapektuhan?
Wala naman po, wala naman po. Hindi ho, eh, kasi ano yan eh, Manong Ted, ang tinitingnan talaga natin yung talagang, ah, since this is a day of protest, yung something impactful eh.
Okay. Mm.
Yung, ah, mga government systems, yung nakikita natin, you've been hacked, mga ganun ho, Manong Ted. Yun yung inaasahan na natin eh.
Okay, okay.
And,
Okay.
Oo, sa mga websites.
and, eh, eh, oo, yung mga website natin. So, o kaya yung mga compromise na hindi nyo ma-access to, mga ganun.
Mm, okay, okay. Doon sa mga mahilig mag-post pa rin na mga nepo babies, mga ganon, sa mga ano ba yan, Twitter ba tawag doon?
<chuckles>
Hindi na Twitter, X na ngayon.
O X, yung mga TikTok o Facebook, ganon.
Oh, TikTok, Instagram, oo. Tahimik sila ngayon eh. Oo.
Oh, hindi, hindi, hindi maapektuhan yon.
Mm. Hindi, mukha naman tuloy-tuloy pa rin ho. Ang sabi ko nga ho, parang ang, ah, denial of service talaga na ang punteriya ho ng protest talaga every November five is mostly government systems po, Manong Ted.
Okay. Sige. Yes, uh, yes. Okay. Sige. So salamat na marami sa iyong paliwanag, lalo na sa mga hindi maalam sa bagay na ito. Salamat, Usec Aboy.
Maraming salamat po, Manong Ted, D J Chat. Good morning po.
Thank you. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.